Sea purslane, or locally known as dampalit, is a naturally growing plant po na tumutubo sa pilapil ng mga palaisdaan natin around uh, Manila Bay. And sobrang bilis po nila dumami. Kaya yung mga wives po na fisherman natin doon uh, opted to process this plant into uh, pickled or achara. And binibenta po nila ito para sa kanilang dagdag na kita.
Makikita po natin ito usually na binebenta ng mga processors sa mga local markets ng Bulacan at Pampanga. However, we cannot guarantee yung safety and quality.
At madami po yung tumatangkilik sa atcharang dampalit kasi aside from the fact na masarap siya, some of the literatures reported na meron siyang um, antioxidant properties and good source of vitamin A, C, and minerals.
Since isa nga sa mga challenges that the processors are facing is yung pag-comply with the food safety requirements and as well as the appropriate uh, science-based standards for this product, dun pumasok yung N F R D I through the leadership of our Executive Director, Doctor Lilian C. Garcia, and siya po talaga yung nag-initiate ng proyektong ito. Our initiatives focus on, first, the standardization of a G M P-compliant process, incorporating yung mga food safety and quality protocols. Second, improvement of the taste and appearance and improvement of the product packaging and labeling that is compliant with the F D A rules and regulations. Then, cost and return analysis to determine the financial viability of the Atcharang Dampalit as an enterprise.
However, yung um, challenge po na kinakaharap ng ating mga processors is to comply with the food safety requirements. When we say uh, food safety requirements, kasama po dito yung mga laboratory analysis, which is very costly. So, yung office po natin nag-implement nung um, project Titled um, Commercialization of Pickled uh, Sea Purslane in Sasmuan, Pampanga to assess the processors in complying with, the, with these um, requirements.
And also, the, through this uh, project, we were able to assist the processors of atcharang dampalit on the production of a quality and safe product. This uh, product has a great potential kasi this is a rare kind of pickled vegetable, and the market demand now is greatly influenced by the growing awareness on the health benefits, which means higher income for our processors. Uh, this initiative anchors on one of the R and D objectives of our institute, which is to raise the income of fisherfolk.
So kasama po natin sa pag-implement ng proyektong ito yung B F A R uh, Region three at yung Local Government Unit of the Sasmuan, Pampanga.
Ang B F A R Region three ay nagbigay po ng tulong teknikal sa pagpoproseso ng atcharang dampalit na compliant sa ating food safety standards. Kaakibat ng D A N F R D I, ah, tayo po ay nagbigay ng kaalaman tungkol po sa good manufacturing practices at S S O P. Sinigurado din po natin na ang ating processing facility sa Sasmuan ay compliant din po sa ating food safety standards. Sa ngayon, ang B F A R Region three, kaakibat po ng D A N F R D I ay patuloy pong, ah, nagbibigay ng technical assistance para po ma-improve ang ating atcharang dampalit.
Naniniwala po ang L G U Sasmuan sa pamamagitan ng D A Office N F R D I sa malaking papel o involvement sa success ng programa. Kaya po naging bahagi ang L G U sa pag-identify ng grupo na may kakayahan at commitment sa pagpapataguyod ng programa. Nakatulong din po kami sa pag-facilitate ng trainings at iba pang proseso ng pag-aatsara. Sa pag-conduct ng training, nag- nag-provide ng venue ang L G U at ilan facilities para sa series of trainings. Pinagawa ang pro-, ah, processing facilities para mag-comply sa requirements ng Good Manufacturing Practices or G M P.
Sa pagpili po ng ating uh, project beneficiary, sinigurado natin na sila ay duly registered uh, fisherfolk organization or association, um, committed and willing to learn, and meron po silang existing facility.
Ako po si Reynaldo Vasco, uh, nakatira sa Barangay Santa Lucia, Sasmuan, Pampanga. Uh, ako po ay uh, fifty-nine years old na uh, at isa pong mangingisda dito sa aming bayan.
Nakatulong sa amin ang N F R D I sa pamamagitan ng training sa tamang pagproseso ng atsarang dampalit. Nakatanggap din po kami ng mga kagamitan at ingredients sa pagproseso ng atsarang dampalit. Sa tulong din po ng N F R D I, napalaboratory at na-analysis natin ang atsarang dampalit para siguradong ito po ay safe for human consumption at, ah, mataas ang kalidad or high quality ang produktong atsarang dampalit.
Um, so last year po, we were able to standardize the process of atcharang dampalit, and we conducted capacity enhancement training for the for beneficiaries on the production of atcharang dampalit, employing the, uh, principles of G M P and S S O P. So on the similar, uh, training as well, we invited, um, representative from F D A to discuss the process on applying for the, um, food product, uh, licenses, permits, and certification. So para magkaroon rin po ng idea yung ating mga, uh, beneficiaries.
Si Jason M. Salenga, Tourism Officer ng Bayan ng Sasmuan. Uh, I'm handling Sasmuan Arts, Culture and Tourism Office. And kabilang dito uh, ang kultura, uh, turismo, uh, kung saan napapabilang yung pagkain. Yung pagpasok ng N F R D I sa project na ito for Dampalit, no, uh, development is napakaganda. Uh, before kasi we have already a food mapping wherein lahat ng mga uh, culin- uh, kasama sa culinary heritage ng Sasmuan uh, na map namin, kabilang ang Dampalit. Kaya lang, hindi ito uh, naipapakilala at parang ang mga taga-coastal lang ang nakakalam sa pagkain nito. So dahil nga dito sa project na to, naitama lahat ang mga proseso, no? Uh, at ito naman ay kinatuwa ng L G U uh, dahil nga uh, isa itong potential tourism products na maibebenta namin sa mga mga dumarayo sa aming bayan, lalo na uh, yung mga naghahanap kung ano yung maipapasalubong nila sa, sa kanilang mahal sa buhay pagdating nila sa, dito sa aming bayan. Here in Sasmuan, uh, we already also map uh, indigenous ingredients na kino, uh, pinipreserve pa namin by way of preserving our nature. That is why we, we have already the eight Ramsar site in the Philippines, yung coastal wetlands natin, wherein nandoon yung Dampalit. So, preserving the wetlands is preserving also the Dampalit. And the future of it, nandoon sa product ng atsarang Dampalit.
This year, we were able to receive a funding from the uh, Bureau of Agricultural Research on the conduct of market research of the Atcharang uh, Dampalit. This uh, project aims to further improve the Atcharang Dampalit based on the requirement of the market. And this will be implemented uh, April this year until February next year. Um, through this project, we were able to assist our beneficiaries in producing and selling safe and quality Atcharang Dampalit, which uh, serves as their additional source of livelihood.
Nagpapasalamat po kami sa tulong ng N F R D I uh, sa mga uh, proyekto o programang ipinagkaloob sa amin para makatulong na maiangat ang kabuhayan ng aming mga kasamang mangingisda dito sa aming bayan. Maraming maraming salamat po at sana'y tuloy-tuloy po ang pagtulong ninyo sa sektor ng aming kinabibilangan. Maraming maraming salamat po.